Lagyan natin ng konting gatas. Kalahating tasa ng gatas. Madali ang luto lang po ito ha, mga kaibigan. Malalaking hiwa. Parang madami itong carrots na mailalagay. Gisa na po tayo ng bawang. Konting sibuyas. Sama na natin din eh. Halo po tayo ng halo ha. O, diretso. Para alam nyo kung gaano kabilis magluto kung ready na ang lahat ng ingredient. Manok po ire. Konting asin. Konting paminta. Lagyan na po natin ng cornstarch. Lutuin po natin yan. Ito'y madalian lang ha. Wala nang mga aparti-partikular na ginagawang hiwalay-hiwalay na ganile. O, diretso na po. Ilagay na natin din eh. Basta madalian lamang. O, haluin po natin yan. O, sige po, halo. Mapula-pula na yung ating patatas. Yung carrot eh, malambot-lambot na rin eh. Sama na doon. <laughs> Yan ang mga pawardi-warding luto. Diretso, diretso. Halo na po. Pagkatapos ng mga ilang minuto. Isama na natin tong ating pula at saka berdeng sili. Halo po. O, natatandaan niyo po ba to? Kalahating maliit na lata ng tomato sauce. Natira nung isang araw. O, lagay na po natin. Sinipot ko po yung tubig. Isang tasang tubig. O, halo. Pag kumukulo na po, ilagay natin itong isang maliit na lata ng kabute. O, haluin po natin yan. O, di ba? Ang gandang tignan, oh. Oh, tikman nyo na, ha? Ano po ba lasa? Parang kulang sa alat. Kulang po sa alat eh. Lagyan ko naman ng toyo. 3 kutsarang toyo. Ito po'y olives, oh. Magkakalyos sana ako eh. Hindi na natuloy-tuloy. Ilagay na natin din sa ating manok. O, sige po, halo. Lutong-luto na yung ating mga gulay. Malambot na. At yung ating namang manok eh, katamtaman lamang. Hindi lutong-luto pero ayos na. Malapot na po yung sabaw dahil dun sa cornstarch na pinagulungan natin ng manok. Lalagyan ko pa po ng isang tasang tubig ha. O, narito po yung ating, o, ito po yung cornstarch ha. Lagyan natin ng konting gatas. Kalahating tasa ng gatas. Tsaka na po natin ibuhos din niya. E di mainam, creamy yung dating. Hinaan nyo na po yung apoy ha. Hayaan na natin lumapo. Yun. Gusto nyo lagyan ng sibuyas na mura o kaya naman wansoy o kaya naman eh konting kinchay para may berde. Katulad ng ginagawa ko. Lagyan nyo po. Haluin nyo na. Tikman nyo na. Naku po, ang sarap. Oh. Diba? Dire-diretso. Wala pong pagot yan ha. Yung aking pagbibideo para makita nyo kung gaano kadaling magluto kung ang mga rekado nyo ay handang-handa na. Medyo naparami. Gusto nyo bang sumaglit?
Mainam po yung ganun. Lahat ng rekado ay nasa harapan nyo na. Hihiwain nyo na lamang habang sinasangkutyan nyo yung bawang sibuyas. Tapos, hindi nyo po ba kakainin yan? <laughs> Patayin na po natin yung apoy at kainan na.
Bukas, iba naman ang lulutuin natin. Pawardi-wardi pero masarap. Ayos! Ron Bilaro po.